Ang Ombudsman, inatasan na ang Department of Public Works and Highways na imbestigahan ang koneksyon ng CLTG Builders at mag-asawang Discaya. Mga proyekto nila ay susuriin din ng ahensya. Yan at ilan pang mga balitang tinutukan ni Bombo Isa Cotoner.
Inatasan ni Ombudsman Jesus Crispin Remulla ang Department of Public Works and Highways na imbestigahan ang posibleng koneksyon ng CLTG Builders at ang mag-asawang Pacifico Curlee at Sarah Discaya. Kinumpirma yan ni DPWH Secretary Vince Dizon. Base kasi sa pahayag ni Remulla, tila ba ay pinoprotektahan ng mag-asawa ang naturang construction company. Ayon sa kalihim, simula ngayong araw ay titignan na rin nila ang mga dokumento na may kaugnayan sa mga kumpanya. Anya, bibisitahin din nila ang mga mismong proyekto ng CLTG Builders upang suriin kung ito ay maayos na naitayo. Dagdag ni Dizon na ang mga proyekto ng CLTG Builders mula taong 2016 ang sisimulan nilang silipin dahil base na rin ito sa isiniwalat ng mag-asawang Discaya sa Senate Blue Ribbon Committee na lumaki ang negosyo nila magmula taong 2016. Ang CLTG Builders ay isang construction company na may kaugnayan sa ama ni Senator Bong Go. Pagtitiyak ng kalihim na kahit siya ay nagtrabaho sa ilalim ng dating administrasyon kasama ang naturang senador, patuloy nila itong iimbestigahan at walang pipiliin sa paghahanap ng katotohanan. Kaugnay niyan, pakinggan natin ang tinig ni Department of Public Works and Highways Secretary Vince Dizon.
No, today, umpisa na namin ang pag-iimbestiga sa CLTG Corporation. No, at yung links nito sa Discaya Company simula 2016. No, dahil ang mga Discaya mismo ang umamin sa Senate Blue Ribbon hearing, I think nung una o ikalawang Senate Blue Ribbon hearing, na lumaki ang kanilang negosyo simula nung 2016. So yun ang inutos sa akin at napag-usapan namin ni Ombudsman Boying at yun ang gagawin natin. No, walang sisinuhin dito, walang sasantuhin dito. Lahat ng tatamaan ng ebidensya, tatamaan at kailangan managot.
Sir, sa meeting kanina, what will be the role ng DPWH sa restitution nga na binabalak na gawin ng ICI?
Lahat ng mga documentary evidence na kakailanganin ng iba't ibang ahensya, eh, ibibigay ng DPWH.
Ngayong araw din ay nagkaroon ng Assets Recovery Meeting sa tanggapan ng Independent Commission for Infrastructure. Layo ng pagpupulong na gumawa ng hakbang para mabawi ang mga nanakaw na pera mula sa taong bayan dahil sa flood control scandal. Nasa 16 na ahensya ng pamahalaan na nakaisa sa pulong. Isa na rito ang Philippine Competition Commission, Anti-Money Laundering Council, Department of Public Works and Highways at iba pang kagawaran. Iginiit ni Independent Commission for Infrastructure Chairperson Retired Justice Andres Reyes Jr. na hindi sapat ang mapanagot at makulong ang mga sangkot, ngunit kailangan mabalik ang perang ninakaw mula sa taong bayan. Kaugnay niyan, pakinggan natin ang tinig ni ICI Chairperson Retired Justice Andres Reyes Jr.
All those persons responsible for this may be prosecuted and jailed. But to completely heal our nation, <clears throat> justice is not enough. We need restitution. Again, we need restitution.
Yan muna ang latest update mula dito sa tanggapan ng Independent Commission for Infrastructure, Lungsod ng Taguig. Ito si Bombo Isa Cotoner and this is Bombo Radyo Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radyo, Bombo!
For the most trusted source of news and information, visit our website at www.bomboradyo.com. Follow us on Bombo Radyo mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere.